قول بسم الله، الله أكبر.
بسم الله، بسم الله، الله.
أيوة، شغال. انزل.
Hello mga kasawsawera, kamusta na kayong lahat? Medyo busy kaya wala muna tayong chismis for today's video.
Hayaan nyo naman akong i-share sa inyo kung bakit nandito kami sa Egypt ngayon. Nakikita nyo ba yung dalawang tupa na yan? Yes, yung dalawang tupa na yan, yan ang dahilan kung bakit kami nandito. Gusto lang namin mag-alaga ng dalawang tupa. Charot! Seriously, nandito kami sa Egypt kasi magsasagawa kami ng akika para sa aming baby Egypino. Siguro sa mga hindi pa nakakapunta dito sa Middle East, nagtataka siguro kayo kung ano yung akika. Pero syempre, ipapaliwanag sa atin yan ng aking asawa para hindi ako magkamali sa explanation. So, ayun, what is mean of akika?
Aqiqah, this is something between you and God. Like promise, you will promise God, "God, if I have a baby boy or baby girl, I will do like this for miskin people." What you will do, you will buy two lamb, kharuf, sheep, yani. Then you will give it all of them. You will cut it pieces, pieces. You can cook it. Then you can give it meals to the miskin people all. So God will protect the baby more and more.
Kumbaga sa Katoliko, Christian, or kahit sa anong relihiyon, parang binyag lang nan or pasasalamat kay Allah or kahit kanino pang sinasamba natin na binigyan tayo ng blessing, especially yung mga anak natin. Yan is the big blessing that Allah give us. So, ito yung ganap ng akika ng aming baby Egypino. Just please watch this.
بسم الله، الله أكبر.
بسم الله، بسم الله، الله.
أيوة، شغال. انزل.
Si Daddy Jimmy ang magka-cut. Ayan, kung nakikita nyo siya ang yung magka-cut, syempre may tradition or way sila kung paano mag-cut ng tupa. And then after nyan, lilinisan. And then pagkalinis, isang tupa lang yung nakuhaan ko ng video kasi hindi ako kumuha ng video kasi ayaw ko talaga makakita ng dugo. So ayan, after nilang linisan yan, ika-cut nila. Yung iba, pinamimigay ng by kilo. Pero sa amin, napag-decide namin para mas maraming mabigyan, lulutuin nila yan. And then, lalagay nila sa isang lalagyan na may kasamang rice. And then, pagbibigyan nila lahat ng kapitbahay. Parang sa atin lang din. Kapag may handaan or something occasion, nagbibigay tayo sa kapitbahay. Ganun lang din. Siyempre, pasasalamat kay Allah na binigyan kami ng malusog, matalino, and gwapong baby Egypino. And then, siyempre, nabiyayaan kami ng anak. Ayun ang pinaka-blessing sa amin.
Dapat last year pa namin ginawa, kaso nga wala kaming pera. Alam mo yon, syempre, nanganak ako, inoperahan yung baby Egypino namin, nagbakasyon kami. Madaming expenses na dumating. Pero this time, alhamdulillah, kasi nga yung family ni Daddy Jimmy, gusto nilang ganapin yung akika ng baby Egypino namin this time. Kaya umuwi kami. At syempre, para makapagbakasyon na rin, kasi sa totoo lang, hirap maging OFW. Minsan 1 year, 2 years bago ka magbakasyon, para magpahinga. So this time siguro, gusto ko rin magpahinga kasi nga nakakapagod talaga mag-work. So ilang araw na lang babalik na ako sa trabaho, kaya kung napapansin nyo, hindi ako masyadong nagpo-post kasi nga wala talagang time. So ayun lang, siguro maraming makakapanood ng video namin ng mga kapwa naming Muslim. So siguro kung mali ang pag-explain namin or hindi ganun ka-exactly explanation about sa akika, pwede naman po kayong mag-comment kung ano yung tama. And then, so ayun lang mga kasawsawera. Sa susunod na mga videos ulit, shinare ko lang sa inyo kung bakit nandito kami sa Egypt.